Hello kuya, marami mo na nahuli? <laughs> Uy, meron na pala. Ito pala oh.
Yo, what's up guys? Eh di ako'y naere ay sa bayan ng Boac ay oh. Ako'y naglalakad, ako'y naghahanap ng babae. <laughs> Eh di syempre joke laang. At baka magalit si Mrs. Di ako'y naere ayo. Ay may nakakilala sa akin oh. Nagpa-picture eh di na. Eh di sabi ko hala, eh di ako'y naere, natutuwa ako't may nagpa-picture sa akin ay oh. Di ako naglalakad-lakad din eh. Ako'y makamasaya at may nagpa-picture na ay oh. Eh tingin pa ah. Eh di ako'y mapunta na ngayon sa plaza ay oh. Magatingin-tingin doon. Eh di ako naari na nga ni ay oh. Eh makamaganda pala naman din sa bayan ng Boac ay oh.
Wow naman!
Talaga namang mabibighani ka oh. Di ako nag-ikot-ikot din ay.
Uy, ang ganda ng painting. Putong. Ah, buti pa dito may putong. Uy. Grabe. Uy, nangingisda si kuya.
Uy, sana all!
Hello kuya, marami mo na nahuli? <laughs> Uy, meron na pala. Ito pala oh. Ay guys, laki na nahuli ni kuya.
Wow naman!
Ay guys, andito pala si Buting TV sa Boac. Uy. Uy, may swimming pool. Ba't ganyan swimming pool dito? Ma-brown ba't sa Santa Cruz asul yung swimming pool? Eh, ganda pala dito sa Boac. Uy, ito malaki-laking swimming pool. Ba't ganito ang kulay ng swimming pool dito sa Boac? Kulay medyo yellow na may brown. Ba't sa Santa Cruz di naman ganito? Hey.